Bakit nga ganyan? Ano ho? Kahit anong um, katiwalian netong mga Duterte, ang ilan, hmm, hindi na kasi lahat. Marami pa rin mga taga Davao ang bulag-bulagan at naniniwala pa rin dito sa mga mokong na ito. Kamakailan, di ba ilang beses nang binaha, matindi ang pagbaha dyan sa Davao. At tuwang-tuwa itong mga D D S na nasa social media nung binaha naman ang Metro Manila. Tayo ba ay natuwa nung binaha ang Davao? Di ba hindi? Kahit papaano mga kababayan natin yan eh. Pero ang dapat tumbukin dito, paanong nangyari na matindi ang pagbaha dyan sa Davao? Minsan isipin mo understandable eh, yung mga pagbaha dito sa Metro Manila. Dahil matagal na yung sistema dyan eh. Matagal nang binabaha ang, ang Metro Manila. Pero sa Davao, mukhang hindi naman. Yun naman pala, may mga funds, may mga pondo, ang kung anumang project para sa disaster preparedness nga, katulad ng flood control projects dyan sa Davao. Pero hindi naman pala, wala palang pinatutunguhan. Mantakin mo ha, sabi ng C O A, eleven percent of its one hundred seventy-five million funds uh, for flood control and disaster preparedness projects. Ang nagamit lang po ay eleven percent doon sa one hundred seventy-five million na nakalaan sa flood control and disaster preparedness projects. Por Diyos por santo. Ilang porsyento ang nawala? eighty-nine percent ang naibulsa ng kung sino man. Davao City Mayor uh, during the first half of twenty thirteen was Vice President Sara Duterte before she was later or later replaced by her father, former President Rodrigo Duterte. Yan ang nangyari noong twenty thirteen. At patuloy pa yan na walang pinatunguhan kahit po yung fifty-one billion na allocation nga netong si netong Batang Duterte sa distrito ng Davao nga nung nasa palasyo pa itong si Digong. Ganyan po katindi. Tapos itong mga diehard, oh, ayan, um, nature na daw ang nagpatunay kung gaano kasinungaling ang nasa Malacanang. At yung sinisisi nila na, na mga flood control projects daw dito sa Metro Manila ay hindi naman daw pinagbuti at mukhang napunta sa wala yung billion-billion din na fund na yon. Hmm. Kalaunan, na-discover na hindi talaga aayon yung mga proyektong yon dahil sa napakaraming inaprobahan na itong si Digong na uh, resettlement or na, na Proyekto, rather, dyan sa Manila Bay. Yung pala yon ang naging dahilan. Pero eto ah, ang kapal ng mukha na ng mga diehard, ano ho, tignan nyo naman, tignan nyo naman kung ano ang ginagawa na itong mga Duterte dyan mismo sa Davao. Ay kung kaya nilang gawin yan sa mga kababayan nila dyan sa Davao, mano pa kaya yung sinasabi nilang concern sa buong bansa? Walay! Good luck!